Magandang araw po sa inyong lahat. Bali ngayon po, tulungan ko po kayo makapag-English agad gamit po ang salitang basta. Na kapag in English po ay maaaring English bilang just. Okay, so umpisa na po natin. Basta gawin mo lang ito. Basta gawin mo lang ito. Kapag in English po yan, just do it. Just do it. Para sa basta gawin mo lang ito. Okay? Bali pag itra-translate na po natin yung ating Tagalog na mensahe sa English, hindi nyo na po kailangan i-translate itong mga salitang mo at saka itong lang. Okay lang po na hindi natin i-translate sa English. Ito lang pong salitang ito o iyon ang maaari po natin na i-translate sa English. Na pag i-translate po sa English, itong iyon o ito, ito lang po ang katumbas, isang salita lamang sa English at ito pong salitang it. Okay? So isa pang halimbawa, basta itiklop mo lang ito. Kapag in English po yan, just fold it. Okay? Isa pa, basta tapusin mo lang ito. Just finish it. Okay? O kaya, basta lutuin mo lang iyon. Basta lutuin mo lang iyon. Kapag in English po, just cook it. Ganun lang po kadali. Sumunod, basta iprito mo lang iyon. Just fry it. Okay? Sumunod, basta pakuluan mo lang iyon. Just boil it. Okay? Basta itanong mo lang iyon. Just ask it. Basta iwasan mo lang iyon. Just avoid it. Basta linisin mo lang iyon. Just clean it. Basta baguhin mo lang iyon. Just change it. Basta i-charge mo lang iyon. Just charge it. Basta kuhanin mo lang iyon. Just get it. Basta imaneho mo lang ito.
Just drive it. Basta isuot mo lang iyon. Just wear it. Basta takpan mo lang iyon. Just cover it. Basta isarado mo lang iyon. Just close it. Basta buksan mo lang iyon. Just open it. Basta ayusin mo lang iyon. Just fix it. Basta ikonekta mo lang iyon. Just connect it. Basta itulak mo lang iyon. Just push it. Basta kapitan mo lang ito. Just hold it. Basta balewalain mo lang iyon. Just disregard it. Basta ipasa mo lang ito. Just pass it. At ang huli po, basta sukatin mo lang ito. Just measure it. Okay? So, ganyan lang po kadali gumawa ng mga English sentences gamit po ang basta. So, sana makikitandaan po lahat ng mga salitang nakalista po dito at kung paano po natin gawin po silang English sentence gamit ang basta. Okay? Para mapabilis po yung paggaling nyo sa English gamit po ang salitang just o sa Tagalog ay basta. Maraming salamat po.